Meron akong sardinas dito, oh. Binili ko, no? Uy! Kasarapan yan mga lodi, oh. Saluyot. Hiningi ko tong mga gulay doon kay Abby. Pre, kumain ka na ba?
News na.
Ay, sige. Ulam ko, naglaga ako ng mga idol at sardinas. Baon ko, sausawan, bagoong. Kain, and soup, oh. Yun, mga idol, oh. So, yung baon natin. Langgonisa tas itlog. Yan, may itlog ka kaninang sumbang sumubo. Yan, kanin natin mga idol. Tapos naglaga tayo ng gulay. Yan, ampalaya sa kasaluyot. Bagoong. So, alam mo tayo, eh, pag naglaga tayo, kinakailangan pati sabaw, papakinabangan. Para masarap. Yan mga idol. Meron akong sardinas dito, oh. Binili ko kay Inyong. Sir, kain sir.
Late ng lunch break.
Oo, sir. Eh. Ayan, oh. Uy!
Yung lunch saka break, pinag-isa na.
Kasarapan yan mga lodi, oh. Kain tayo. Baka gusto mo sumubo.
<laughs> Sabaw lang sa ano, solved na.
Sardinas. Sardinas talaga. Kilig na kilig ako sa sardinas. Tanglad, oh. Saluyot, oh. Saluyot, mga idol. Alam ko meron akong mga limang sili. Dahon ng ampalaya. Yung pinaglagaan. Ah, sarap. So, itong panalo dito mga idol, mga gulay.
Saluyot. Hiningi ko tong mga gulay doon kay Abby. Sinabayan niya ako, kumuha din siya.
Mm.
Si Abby, sinabayan niya ako kumuha ng talbos.
Mm.
Meron daw siyang isda.
Isda.
Nako, eh, lalong panalo yun, kako.
Nagbigay.
Hindi, meron siyang isda na ipapaluto niya mamaya kay misis niya.
Mm. Ayos. Solve.
Ayun pa doon, pre, sabaw.
Sarap talaga ng sabaw.
Oo naman.
Okay na to. Sa'yo na to.
Sir, sino kumuha ng payong na din dito?
Ay, payong din sir. Ito lang sir. Pero ano, may nakita ko dyan kanina nakalapag eh.
Folding tent. Oo, yun.
Parang mayroon nga ako nakita nakalapag dyan. May simpayong na ikakasang maliit.
Oo.
Nakita ko dyan, alam ko yun yung...
Akin yun eh. Oo, yan.
Baka may humiram lang.
Yung may ano, meron siyang hang, meron siyang ganun yun.
O sir, nakita ko yung nakalapag dyan eh. Ito ba?
Sige.
Tumingin ko kanina kay Sir Allen.
Oo, yan nga eh.
Dito daw nakalapag yun.
Baka may gumamit lang kanina. Saan tayo? Ngayon palang kain eh.
Doon po.
Kain po, kain po tayo.
Sige po. Sir, may pinapabili po kayo, sir, si Sir Mark po.
Andun, yung Sir Justin, sa loob.
Ayan.
Kain tayo, boss.
Sige po. Katatapos lang din po eh. <laughs>
Ganun ba? Pare-parehas pala. Ubos yung bagoong ko ah.
Sige po.
Sariwang-sariwa yung saluyot, mga idol. Ngunguyain mo lang mabuti. Sarap. Tapos na, thank you Lord. Maraming salamat po. Bye-bye.